Kapag naghahanda ka ng isang salo-salo, huwag ang iyong mga kaibigan, mga kapatid, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang aanyayahan mo. Sapagkat aanyayahan ka rin nila. At sa gayon, magagantihan ka na. Salit, kung ikaw ay maghahanda, ang anyayahan mo ay ang mga mahihirap, mga lumpo, mga pilay at mga bulak kapag ganito ang ginawa mo, magiging mapalad ka. Sapagkat hindi man sila makaganti sa iyo, ang Diyos ang gaganti sa iyo sa muling pagkabuhay ng mga banal. Sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa ng mabuti sa inyong mga kapwa upang kung maubos na yon ay tanggapin naman kayo sa tahanang walang hanggan. Sinabi rin niya ang talinghagang ito sa mga taong mababa ang tingin at sa iba at nag-aakalang sila'y matuwid. May dalawang lalaking pumasok sa templo upang manalangin. Ang isa'y pariseyo at ang isa na may maniningil ng buwis. Tumindig ang pariseyo at nanalangin na ganito tungkol sa kanyang sarili. O oh, Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba na mga magnanakaw mandaraya, mga ngalunya, o kaya'y katulad ng maniningil ng buwis na yon. Dalawang beses akong nag-aayuno sa loob ng sanlinggo at nagbibigay pa ako ng ikasampung bahagi ng lahat ng aking kinikita. Samantala, ang maniningil ng buwis na may nakatayo sa malayo at di man lamang makatingin sa langit. Dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing pinatawan sa kanyang mga kasalanan. Ngunit ang una ay hindi. Sapagkat ang sino mang nagpapakataas ay ibababa. At ang nagpapakababa ay itataas. Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag niyo silang pagbawalan, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo. Ang hindi magpasakop sa paghahari ng Diyos, gaya ng isang bata, ay hindi paghaharian ng Diyos kailanman. Sinasabi ko sa inyong mga nakikinig sa akin, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at gawa ng mabuti ang mga napopoot sa inyo. Pagpalain ninyo ang sumusumpa sa inyo at ipanalangin ang mga nang-aapi sa inyo. Maraming salamat sa pakikinig, kapatid.